digitalization sa lahat ng sektor, mahigpit na tinutukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At sa loob lang ng mahigit dalawang taon, malayo na ang narating ng Pilipinas pagdating dito. Si Bernard Ferrer sa report. Malaki na ang pinagbago ng internet reliability kung pagbabatay ng ICT Index ng International Telecommunication Union ng United Nations o UN. Tumaas ang index natin ng 9 points. So, ito yung napakalaking uh, advance no? Uh, compared sa worldwide na mga improvements in terms of the index. Uh, ito yung reflection na malaking impact ng ating mga programa sa connectivity Nagawa na rin ng DICT ang phase 1 ng National Broadband Project mula lawag Ilocos Norte hanggang Quezon City para sa mas maayos na serbisyo sa publiko, lalo na na maahensya ng pamahalaan. Plano ng DICT na matapos ang phase 6 ng National Broadband Project. Ongoing na po ang phase 2 and phase 3. The rest of Luzon, including the Bicol region, to some parts of Visayas and some parts of Mindanao. Nariyan din ng e-governance, kung saan sa pamamagitan ng e-gov.th ay naasang mapapadali ang pag kuha ng mga kinakailangan government documents. Ginawa namin itong app na ito so that they can do it from their mobile phone, they can do it anywhere, they can do it anytime. So, imbis na ang gobyerno ay eh, nag-ooperate lang from Monday to Friday, 9 um, to 5 or 8 to 5, at eh, 24 by 7 governance na tayo. Maiwasan na rin ang mahabang pila dahil maaaring ma-access sa app ang 24 na ehensyon ng pamalaan. May niyo po yung pag-ibig, PhilHealth, uh, SSS, GSIS. And then, uh, ma-access yun na yung digital, national ID nyo. Digital ID, national digital ID. And then, nakakonect na rin yung PRC. Professional Regulation Commission. So, yung mga professionals dyan, kailangan nyo na mag-renew ng mga professional licenses nyo at ano, meron na meron sa app nandun na sa app sa pamamagitan din ng digitalization mababawasan ng red tape sa pamahalaan patuloy din pinagbubuti ng DICT ang cybersecurity ng bansa upang maprotektahan ang mga government information may project kami na um scan namin ngayon yung mga different as, uh, IT assets ng gobyerno no? whether these are websites or these are uh, mga Uh, transactional na websites or informational mga apps na nandiyan dyan, nakikita namin kung ano yung mga vulnerabilities. Sa ganitong paraan, naayos ang seguridad ng iba't ibang website na maahensya ng pamahalaan. Pinagtutuunan din ng pansin ng DICT ang pag-usbong ng Artificial Intelligence o AI, lalo't itinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa na mahalaga sa pagbuo ng AI safety policy sa buong mundo. Gawin din ang upskilling at retooling sa digital workforce ng bansa. Malaki po ang digital workforce natin. Eh, kailangan ang skills nila tugma sa emerging technologies. Yes. So we need to future-proof them. So we're training them on AI, we're training them on cybersecurity, we're training them on blockchain, IoT. Samantala, tinututukan din ng Cybercrime Investigation Coordinating Center o CICC, katuwang DICT at iba pangahensya ng pamahalaan ang mga naitatalang cybercrime. Nakatulong sa kanilang paglaban sa cybercrime ang nilagdaan ni Pangulong Marcus Jr. na RA-11934 o SIM Registration Act kung saan lahat ay obligado iparehistro ang ginagamit na SIM card. Malayo na ang narating ng Pilipinas sa usapin ng digitalization, cybersecurity at paglaban sa cybercrime sa ilalim ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaya sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA ay aabangan natin ang iba pang programa na ilalatag ng ating Pangulo tungo sa Bagong Pilipinas. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.